Yan mga pre, ah, maglalagay tayo ng ano, no, horn relay dito sa busina ni sir. Itong gamit natin, five wires, pero apat lang gagamitin natin dito. At ito yung kanyang busina. Bali, pinagsama-sama na natin, no. Ayan, oh. Tigi-tigi, tigi-tigisa, tapos pinagsasama-sama na natin mga pre, ano, pinagpares-pares na natin. Bali yung isa, dudugtungan natin ng wire to papuntang baterya sa ground mga pre. Sa ground ng baterya. Okay. Dugtungan ko muna mga pre. Yan, ito na mga pre, no. Ah, ilagay lang natin dito. Tapos yan, balutin natin ng electrical tape. Yan mga pre, ito na. Nalagyan na natin ng electrical tape, no. Ito. Bali, tigisa sila nung kabilang busina, no. Tigisa sila. Pinagsama lang natin, nagiging dalawa. Tapos ito mga pre, dudugtungan din na natin ng wire to. Dugtungan muna natin. Yan mga pre, ito, ganun din. Bali yung kabila at saka kabila, pinagsama natin, pinag-isa natin. Bali, naging dalawa siya, no. Ang gawin natin dito mga pre, kaya hindi ko nilagyan ng tape to. Kung nakikita nyo to, ito yung eighty-seven, itong taas na to, eighty-seven. Okay, eighty-six, thirty, tsaka eighty-five. Itong ano, uh, eighty-seven, dito nakalagay yung mga pre sa ano, no. Dito sa red. So bali itong isang to, kahit alin man dito, pwedeng itong kabila, pwedeng ito. Dito natin ilalagay sa ano, sa horn relay. Irerekta na natin dito. Ilagay ko muna. Yan mga pre, ito na ano. Ito yung ano mga pre ha. Ito yung eighty-seven, eighty-six, thirty, eighty-five, eighty-seven, eighty-six, eighty-five, thirty. Ah, nilagay natin do sa ano, do sa kabilaan niya, no. Tigisa. Tapos ito mga pre, irerekta natin to sa ground, yung isa naman, sa ground mismo ng baterya mga pre. Ayan, ilagay ko muna mga pre. Bago natin ilagay sa baterya mga pre, ayan, balutin na natin ng electrical tape itong dalawa kasi itong dalawang magkakasama to eh. Balutin muna natin. Yan mga pre, nabalutan na natin yung dalawa, pinagsama natin, no. Kung natatandaan nyo yung isa, nilagay natin sa eighty-seven, tapos yung isa, irerekta natin to sa ground. Itong eighty-six mga pre, tsaka eighty-five, dudugtungan natin ng wire at irerekta naman natin dito. Papakita ko lang. Yan, ilalagay naman natin dito sa ano, dito sa, ito yung mismong nakarekta sa, sa ano mga pre, sa busina natin. Yung eighty-six at saka eighty-five, dito natin ilalagay, ganyan ang mangyayari niyan. Kaso madudugtungan natin ng wire kasi ito, ilalagay natin dito sa may gilid ng baterya. Dugtungan ko muna mga pre. Yan mga pre, ito yung wire na papuntang busina natin, itong dalawa, no. Ngayon, ah, balutan natin ng, ng electrical tape to, balutan muna natin.
Yan mga pre, ito na siya. Ito yung dalawa na wire na galing harness, no. Gaya nga na sinabi ko, ah, ilalagay natin dito sa ano, sa sa eighty-six at saka eighty-five. Itong gitnang to, itong dilaw, wala na yan mga pre. Kabit ko muna mga pre dito, tigisa sila. Ayan ah. Yan. eighty-six at saka eighty-five, yung wire na galing harness ng motor. Yan. Ikabit muna natin. Yung mga pre, yung isa nilagay natin sa eighty-six, no. Ngayon naman ilagay natin yung isa sa eighty-five. Yung isang wire. Ayan o. Okay. Yan mga pre, ito na yung eighty-six at saka eighty-five nilagay natin dito sa harness ng motor. Ito yung papuntang busina, no. Nilagay natin sa ating horn relay sa eighty-five tsaka eighty-six. Ayan na. Balutin natin ng electric ito. Yan mga pre, okay na to. Yan. Yung sa busina, di ba? Itong isa ilalagay natin sa ground. Tapos yung isa nilagay natin sa eighty-seven. Tapos itong natitira mga pre, ito, uh, ito yung number thirty. Ilalagay naman natin ngayon ito mga pre sa positive ng baterya dito. Pero idadaan natin sa fuse to. Okay? Dugtungan muna natin ng wire. Ito na mga pre, yung number thirty sa ating horn relay, nilagay natin sa positive ng baterya. Kaso mo wala siyang ano, no? Wala siyang fuse. Lalagyan pa ni sir ng fuse yan. Tapos tapos na tayo dito. Ito na lang, ilalagay natin sa ground, no. Dito na rin sa baterya mga pre. Uh, ririkta natin sa baterya tong isang to na galing sa busina, sa ground natin ilalagay. Ito yung ano mga pre ha, yung wire na galing busina natin. Pakita ko lang yung busina. Ito, ito, galing yan dito. Bali tigisa sila, di ba? Nilagay natin yung isa sa eighty-seven, tapos ito isa. Saan natin ilalagay dito sa ground. Okay, ilagay na yan. Yan mga pre, o di ba ito na. Yung isang galing sa busina natin, nilagay natin sa ground, no. Okay. Ngayon, okay na to. Subukan natin kung bubusina na ba siya at may karga naman yung baterya. Yan mga pre, subukan na natin kung bubusina na siya, no? At okay na yan bago natin ayusin. Subukan yan. Yun, no?
Lakas ah.
Yan mga pre, oh. Yun. Okay. Yun, no? Yan mga pre, ah, ganun lang, no? Sana naintindihan nyo. Okay. At ito, ah, iayos pa natin to. Lalagyan pa natin ng, <laughs> lalagyan pa natin ng electrical tape to.
Pag hindi nyo alam,
Hanggang dito na lang tayo. At sa lahat ng nanonood, maraming maraming salamat.
papaalala uli sa inyo.
<laughs> Huwag nyo kalimutan mga pre, mag-subscribe. Thank you, thank you, thank you. Bye-bye.